Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong March 29, 2021, isang tao ang hindi mapigilan ng pag-iyak sa tabi ng isang hospital bed. Ang iniiyakan nito ay ang nakakaawang sinapit ng kanyang ina. Ang babae sa kama ay kinilalang si Vilma Cari na isang Filipina. Ito ay naiulat mula sa probinsya ng Camarines Norte at anak ng dating gobernador doon. Nang ito ay makagraduate ng college at meron ng sapat na experience sa pagtatrabaho, ito ay lumipad patungong Estados Unidos para magtrabaho bilang trade analyst sa Philippine Trade Office sa Philippine Consulate sa Chicago. Kung ikaw ay Pinoy na nakatira sa Midwest at kailangan mong mag-renew ng passport at iba pa mga bagay na may kinalaman sa mga dokumento sa Pilipinas, marahil ay may kakilala ka sa Filipino community na nakakakilala kay Vilma. Bagamat ibang-iba ang buhay sa Amerika, sa dami naman ng mga Filipino sa Chicago at ibang mga states na nasa Midwest, hindi nahirapan si Vilma na mag-adjust. Bukod sa nagkaroon siya ng driver's license at maayos na buhay sa US, ay umusbong din ang personal na itong buhay nang makilala niya si Jesse. Pagkatapos nilang magpakasal, silang dalawa ay mabilis na bumili ng kanilang bahay. Kalaunan, sina Vilma ay biniyayaan ng isang sanggol na babae na pinangalanan nilang Elizabeth. At mula noon ay iniwan ni Vilma ang kanyang magandang trabaho para tutukan ang pagpapalaki sa kanilang anak. Base sa ulat, ang kanilang pamilya ay isang normal at tipikal lamang na Midwestern family. Bagamat malayo at siya ay nakatira na sa Amerika, sinigurado pa rin ni Vilma na magiging pamilyar si Elizabeth sa kultura ng mga Filipino. Kaya naman habang ito ay lumalaki, alam ni Elizabeth ang barong Tagalog, kung gaano kahalaga ang karaoke sa buhay ng mga Pinoy at gustong-gusto din nito ang mga pagkaing Filipino. Madalas din na makisawsaw si Elizabeth sa tuwing magluluto ang kanyang ina ng lumpia. Sa interview ay binahagi nito na tandang-tanda niya na sa hilig ng kanyang ina sa pagluluto, kapag naparami ang gawa nito ng lumpia, ay inilalagay ito ni Vilma sa freezer saka dadalhin sa parties at ang lumpia ang laging unang nauubos. Sa loob ng ilang taon ay naging maayos ang buhay ng mga Cari. Pero nang panahon na para pumasok si Elizabeth sa college, nakaramdam ng kalungkutan ang mag-asawa sapagkat ang napili nitong university ay sa New York. Bagamat mawawalay ang kanilang unika iha, sina Vilma ay naintindihan na hindi nila maaaring pigilan ang pangarap ni Elizabeth. Kaya kahit mahirap, ay pinayagan nila ito na mamuhay mag-isa sa New York habang pumapasok sa college. Nang ito ay makapagtapos at makapasok sa mundo ng fashion, abot langit ang tuwa ng mag-asawang Cari para sa kanilang anak.
Ang mga tao na madalas makita ang larawan ng kanilang pamilya ay laging sinasabi na nakamit na ni Vilma ang tinatawag na American Dream. Ngunit lahat ng magagandang bagay ay nagtatapos. Noong 2012, pagkalipas ng 27 taon nilang pagsasama, si Vilma ay susubukin muli dahil ang kanyang asawang si Jesse ay pumanaw. Kasunod noon ay permanente din na nanirahan si Elizabeth sa New York City dahil ito ay nagtatrabaho doon. Pero katulad ng ibang mga pagsubok na dumating sa kanyang buhay, si Vilma ay nagpakatatag. Sa tulong at suporta ng kanyang pamilya sa Pilipinas at Amerika, pagkalipas ng ilang taon, ang Filipina ay naka-adjust din sa buhay na wala ang kanyang mahal na asawa. Ngunit nang sumapit ang taong 2020, ang mundo ay tila tumigil sa pag-ikot. Nang maitala ang unang kaso ng virus sa US noong January 20, 2020, ang buhay ng lahat ng tao, hindi lamang kay Vilma, ay nagbago. Sa kanyang edad, sabayan mo pa ng sobrang dami ng tao sa New York, ang publiko ay pinaalalahanan na kung ang mga ito ay lalabas, ay dapat meron silang importanteng gagawin. Pero nang hindi na mabilang ang mga taong nagkaroon ng virus, ang mga negosyo na hindi kinikonsidera na mahalaga sa buong NYC ay isinara noong March 16, 2020. Kasunod niyan ay ilang state na rin ang nag-anunsyo na ganoon rin ang kanilang gagawin sa desperadong pagtatangka na mapigilan o makontrol ang mabilis na pagkalat ng virus. Ang mga trabahador sa buong mundo, hindi lamang sa Amerika, ay napilitan na magtrabaho sa bahay o yung work from home, at isa sa mga ito ay si Elizabeth. Maraming mga tao ang nawala ng trabaho at naghirap na maka-adjust sa new normal. Pero dahil sa nakapaghanda at nakapag-ipon si Vilma, ay hindi naging problema dito na bumili ng mga pagkain at iba pang mga bagay na kailangan niya. Pagkalipas ng halos isang taon simula nang mapasok ng virus ang US, masaya namang ibinalita ng gobyerno na meron ng gamot para dito. Sa interview kay Elizabeth ay binahagi nito na ang pagiging malayo niya sa kanyang ina ang dahilan kung bakit araw-araw ay lagi siya nag-aalala. Lalo na at ayon sa World Health Organization, ang pagkakaroon ng problema sa mental health ay mas lalong lumala nang kumalat ang pandemya. Pero sa gulat niya noong 2021, ang kanyang ina, bagamat nasa mid-60s na, ay hindi nagsasayang ng oras sa harap ng TV o internet. Sa halip, kung ito ay may libreng oras, si Vilma ay laging nasa galaan at hindi nito hinahayaan na pigilan siya ng virus na tuklasin ang iba't ibang lugar sa buong Amerika. Naiulat din na si Vilma ay may balak na bumalik ng Pilipinas para naman makita ang mga kapatid at mga kamag-anak nito na matagal na rin itong hindi nakikita. Pero dahil sa delay ng pagpapakalat ng gamot sa state ng Illinois ay hinding-hindi ito makapag-book ng ticket.
Bagamat nasa maayos na kalagayan si Vilma sa bahay nito sa Chicago, nagpumilit si Elizabeth na para sa ikaaayos ng kanyang mental health at mapalagay na rin ang loob ng kanyang ina na hindi ito nag-iisa sa gitna ng pandemya, ay nakumbinsi niya itong panandaliang lumipat sa kanyang apartment sa NYC. Kasama ang kanyang aso na si Aristotle, silang mag-ina ay masayang nanirahan sa lugar na laging inilalarawan na city that never sleeps. At katulad na laging ginagawa ni Vilma, nang unti-unti nang nagbubukas ang iba't ibang mga establishmento, ay madalas itong lumabas para bisitahin ang magagandang lugar sa New York. Noong pumasok na ang buwan ng Marso taong 2021, ang pagsisimba ay napakahalaga sa Katolikong tulad ni Vilma. Ayon sa interview kay Elizabeth, balak ng kanyang ina na magsimba tuwing linggo hanggang sumapit na ang Holy Week, dahil yon ang ikalimandaang taon kung kailan kumalat ang salita ng Diyos sa Pilipinas. At katulad ng nasa plano, bagamat malamig noong umaga ng March 29, 2021, ang 65 taong gulang na si Vilma ay kinuha ang kanyang brown leather jacket, lumabas sa apartment at naglakad papalabas ng building. Ngunit sa halip na makarating ito sa Holy Cross Church, si Vilma ay isinugod sa ospital. Sa loob ng ilang araw, ito ay dumaan sa maraming gamutan at sa awa ng Diyos ay nakaligtas naman ito pero kailangan niyang gumamit ng walker para makalakad. Ang mga kapamilya nito sa Pilipinas ay nagulat sa nangyari. Ngunit hindi naman sila nag-alala dahil ito ay nakaka-recover na. Pero nalito sila nang mabasa ang isang article mula sa The New York Times at na-feature doon si Vilma. Sa interview ng Elle Magazine kay Elizabeth ay ibinahagi nito na kahit hindi niya gustong ilihim ang totoong nangyari sa kanyang ina, ay nakinig siya sa kahilingan ni Vilma dahil natatakot pala ito na sisihin ng mga tao sa Pilipinas. Dahil para sa kanyang ina, sa kultura ng mga Filipino, merong stigma kapag ikaw ay naging biktima ng krimen. Ang ibig niyang sabihin ay kapag ikaw ay nasangkot sa hindi magandang pangyayari, nakaligtas ka man o hindi, marami pa ring mga tao ang sisisihin ka kahit ikaw na nga ang biktima o kahit wala ka namang ginawang mali. Noong una ay pumayag siya pero hindi na nakapagpigil si Elizabeth kaya kinumbinsi niya si Vilma na magsalita. Noong una ay ayaw talaga nito pero kalaunan ay pumayag na rin ito lalo na na makatanggap si Vilma ng iba't ibang mga mensahe mula sa kanyang mga kamag-anak sa Pilipinas. Wala itong hiyang sabihin ang nangyari sa kanya at kasabay niyan ay nagbukas na rin si Elizabeth ng fundraiser para makakalap ng pondo na maaari nilang magamit sa pagpapagamot nito. Nagbukas din siya ng proyekto na tinawag niyang AAP I Belong para magkaroon ng boses ang iba pang mga biktima o mga taong nakaranas din ng parehong kalupitan tulad ni Vilma.
Kahit ito ay hindi pa rin nakaka-recover, ang 65 taong gulang na Filipina ay naging laman ng bawat balita ng maliit at malalaking news outlet sa US. Sa mga interview na nalaman ng mga tao ang punot dulo ng lahat. Ayon sa Filipina, siya ay payapang naglalakad noon patungo sa malapit na simbahan ng Holy Cross Church. Sa actual footage na ito nakuha ng CCTV sa harap ng isang hotel, ay nahagip ang Pinay na naglalakad nang bigla na lamang itong sipain ng nakasalubong nitong lalaki. Bumagsak ng ilang metro ang katawan ni Vilma. Ngunit bago pa niya maproseso kung ano ang nangyayari, ang lalaki ay lumapit sa kanya at tatlong beses pa siyang sinipa nito sa ulo. Habang ginagawa niya ang lahat para makatayo, ang lalaki ay kalmado namang umalis sa lugar at naglakad papalayo na parang wala nangyari. Nang ang video na yan ay nirelease ng mga otoridad sa publiko, ito ay kaagad nag-viral dahil sa kabrutalan na ginawa ng salarin sa Filipina. Ngunit ang mga Filipino na nooy nakapanood ng video na yan noong 2021 ay hindi naman maiwasan na magalit dahil bukod sa pananakit nito sa walang kalaban-laban na si Vilma, ay nadiskubre din nila na habang sinisipa nito ang matanda ay sumisigaw pa ito na "you don't belong here" at FU. Para sa mga tao, kung sino man ang lalaking yun ay talagang galit na galit sa mga taong mula Asia dahil sa isip nito, ang mga ito ang nagdala ng virus na nagpasakit sa buong mundo. Para sa suspect, wala itong pakialam kung ikaw ay Chinese o hindi dahil para dito, basta ikaw ay mula Asia ay isa ka sa target niya. Ibinahagi ng mga doktor na bukod sa mga bali at sugat sa ulo ni Vilma, ang Filipina ay wala sa kritikal na kondisyon. Ngunit kahit alam niyang gagaling ang kanyang mga sugat, para naman kay Vilma ay matatagalan bago siya makarecover sa trauma at takot na naranasan niya sa kamay ng salarin. Ibinahagi nito na natatakot siya kung siya ay pupunta sa isang lugar. Lagi din si Vilma na paranoid na baka may umatake na naman sa kanya dahil siya ay isang Asian. Nang makumbinsi siya ni Elizabeth na magsalita at ibahagi ang kanyang naranasan sa publiko, ang dating nahihiya na si Vilma ay lakas loob na nagpa-interview para kumbinsihin ang ibang mga biktima na magsalita at huwag manahimik kung nakaranas ang mga ito ng tinatawag na hate crime. Makikita mo sa poster na ito na ang mga otoridad ay hindi nagsayang ng oras at mabilis nilang ikinalat ang mukha ng suspect na naging rason kung bakit ito ay mabilis na nadampot. Ang salarin ay kinilalang si Brandon Elliott. Ito ay isang Black American, 43 taong gulang at isang homeless o pulubi sa New York City. Sinampahan ito ng mga kasong assault in first degree as a hate crime na Class B felony at criminal possession of a weapon in the third degree na isang Class D felony dahil napatunayan na ito ay meron palang hawak na kutsilyo nang inatake nito si Vilma.
Sa kadahilanan na kahit anong oras ay pwede nitong atakihin kahit sinong Asian na makita nito, ang judge ay hindi pinayagan si Elliot na makapagpiyansa. Habang naghihintay ng trial, ang mga reporters ay natuklasan na ang suspect ay meron palang marahas na nakaraan dahil noong 2002 ay sinaksak pala ni Elliot ang sarili nitong ina sa harap mismo ng kanyang nakakabatang kapatid. At para hindi ito maparusahan ng mas mataas na sentensya, ang nooy 19 na taong gulang na si Elliot ay nagplead ng guilty. Kaya ito ay pinarusahan lamang na makulong na hindi bababa sa loob ng 15 taon. Nang mapagdusahan ang parusa, ito ay nag-apply ng parole pero dalawang beses itong na-denied hanggang noong 2019. Sa paniniwala ng mga parole officers na ito ay rehabilitated na o yung tawag nila sa taong nagbago na sa loob ng preso, pagkalipas lamang ng 16 na taon, si Elliot ay nakalaya din. Ngunit dahil sa kanyang criminal record at bisyo ay nahirapan itong magkaroon ng maayos na buhay. Kaya wala pang isang buwan, si Elliot ay naging pulubi. Ayon sa mga otoridad, ang sitwasyon at mental health nito ay mas lalong naging malala nang kumalat ang virus sa NYC. Ang balita na ang virus ay nagmula sa China ay marahil ang dahilan kung bakit galit na galit ito sa mga Chinese. Pero sa kadahilanan na hindi nito alam na meron palang ibang mga lahi mula sa Asia, sinabi ng abogado ni Elliot na yun ang naging dahilan kung bakit basta mukha kang Asian ay kasama ka na sa galit nito. Sa article na inilabas ng The New York Times, ang salarin pala ay madalas na matulog sa Four Points na isang shelter na matatagpuan sa West 40th Street. Ngunit nang sumabog ang pandemya, ang mga taong dating walang pakialam sa kanilang kapaligiran ay hiniling sa local community board na ilipat ang tirahan ng mga homeless sa ibang lugar dahil sa gulo at droga na dala ng mga ito. Si Louie Montanes na nakakilala kay Elliot ay binahagi na nagkakaroon lamang ito ng pera kung tumatanggap ito ng trabaho mula sa ibang mga tao at kapalit ng pera, si Elliot ang bumibili ng pagkain ng mga ito. Nagpatotoo siya na sa halip na gastusin ang pera sa pagkain at ibang mga bagay na makakatulong dito na makaahon sa kahirapan, ginagastos ni Elliot ang pera sa sigarilyo at droga. Ang mga taong nakakaalam sa nangyari ay kinuwestiyon ng mga parole officers na nagpalaya kay Elliot dahil klarong ito ay hindi pa rehabilitated. Ngunit ang iba naman ay umasa na sana ay maparusahan ito ng mas matagal. Habang abala si Vilma at ang anak nito sa paglabas sa mga interviews, ang investigative reporter naman mula sa The New York Times ay nagawang makuha ang kopya ng buong CCTV footage sa loob ng hotel, kung saan nahagip ang pananakit sa Filipina. At sa 6 na minutong footage ay makikita na mas komplikado pala ang nangyari kay Vilma. Ilang segundo bago ang pag-atake, ang delivery man na ito na hindi konektado sa hotel ay pumasok sa lobby bandang alas 11 ng umaga.
Kaagad niyang napansin ang ginawa ng salarin kay Vilma, kaya mabilis nitong inalertuhan ang mga lobby men ng hotel. Isa sa mga ito ay mabilis na pumunta sa front door, pero sa halip na pigilan ang suspect sa pananakit sa matandang Pinay, makikita mong hinila nito ang pintuan para isara. Ang hindi naiulat ay kung naduwag ang mga lobby men na pumagitna o tulungan ng Pinay, meron namang isang mabait na Samaritano na tinangkang pigilan si Elliot. Pero napaatras ito nang iwinasiwas ng suspect ang patalim sa kanya. Isang minuto pagkatapos niya nang umalis na sa harap ng building ang salarin, doon pa lamang lumabas ang staff ng hotel. Ayon sa mga otoridad, kahit may kakayahan, ang mga taong ito at mga tao sa labas ng hotel ay hindi man lamang tumawag sa 911. Saka lamang nagkaroon ng presensya ang mga otoridad sa lugar nang ang isang police officer ay saktong rumoronda doon.
Many people, when things happen in their lives, ask the question, why me?
Yes. And I've been asking some friends, why me? Did I do something wrong? What did I do to provoke that? And all they could say to me is, maybe there's a plan for you because you were spared and you're a strong woman. And maybe God is telling you, do something.
Noong December 14, 2023, 3 taon pagkalipas ng brutal na pag-atake kay Vilma, si Elliot ay nagplead ng guilty sa dalawang kaso na isinampa sa kanya. Kapalit ng pag-ako nito sa responsibilidad na kanyang ginawa, sa halip na 25 years, ang judge ay binaba na lamang ang sentensya sa 15 taon at pag ito ay nakalaya na, idadaan si Elliot sa 5 taon na probation. Ibig sabihin, imomonitor siya ng isang parole officer. Sa litratong ito ay makikita mo na masayang ipinagdiwang ni Vilma na sa wakas ay makukulong na rin si Elliot at wala na itong mabibiktima pang ibang mga tao, lalo na mga Asians. Ang Filipina ay naiulat na dumaan sa therapy hindi lamang para sa pisikal niyang pangangatawan pero lalo na sa kanyang mental health. Sa tulong ng mga taong nagbigay ng donasyon ay nakakalap si Elizabeth na mahigit 15 million pesos na nagamit ng kanyang ina sa pagpapagamot at ang ibang pera ay ibinigay nito bilang donasyon para makatulong sa ibang mga taong naging biktima ng hate crime tulad niya. As of this recording, ang anak ni Vilma na si Elizabeth ay aktibo pa rin bilang founder ng AAPI na non-profit organization na tumutulong sa mga taong nakaranas din ng hate crime tulad ng kanyang ina.
Ang dalawa ay makikita mo rin sa litratong ito na kasama ang dating presidente ng US na si Biden nang pirmahan nito ang batas na magpoprotekta sa mga Asians. Ang hindi pagtulong ng mga hotel staff kay Vilma ay ipinagmalaki naman ni Cal Bragg na presidente ng union kung saan miyembro ang dalawang lobby men. Para dito ay tama lamang na hindi kaagad rumesponde ang mga ito dahil armado pala ang sospek. Ngunit kakainin niya ang lahat ng kanyang sinabi nang magdesisyon mismo ang management ng hotel na tanggalin ang dalawa.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.